Babalik tayo, mga kabayan, itong ibabalita natin sa inyo ay hindi ko alam kung matutuwa ako, maiinis dito eh, no? Itong si General Torre. Pakita ko lang sa inyo, no? Muna. General Torre yan. Ba? Pause ko lang. Nagpa-practice pong mag-boxing. Kasi yung hamon ni Baste Duterte sa kanya na sila ay magsuntukan, eh kanya pong pinatulan. At itong araw, no, ito kaninang umaga to ay seryoso. No? Eh, marami pong mga problema <laughs> yung bansa natin yun. Dapat yung mga ganitong klaseng yung mga patutsadahan na yan sa mga, yung mga bangay-bangayan na yan, eh, kung sila ay magsusuntukan, pag di umano, maiinis ka kasi para mga bata, no? Pero gagawin daw nila ito, no? Itong kanilang pagboboxing, kumbaga, ido-donate yung maiipong pera kasi parang ano tayo, no? Magbo-boxing sila with a cause. Ido-donate sa charity yung mare-raise nilang fund. So, kung titignan mo naman, ba okay yun? Kung meron naman palang patutunguhan. No, kasi kung sila ay magsusuntukan lang, magbo-boxing para magpasikat, para sundin yung kanilang mga bugso ng kanilang mga damdamin, walang kwenta yun. Pero kung meron naman pong cause, sige, papabor po tayo dyan. Tingnan natin yung pag-i-ensayo dito ni General Torre, ha. Seryoso, seryoso, ah. <laughs> Meron siya interview niya, pero mamaya na natin, ano. Kung titignan mo, eh, parang natatawa ka na rin lang, ano? Kasi po, ang pagbo-boxing, hindi po biro-biro yan. Eh, kung sila ay tapos 12 rounds, kapag hindi ka fit dyan, tapos nakikipagsuntukan ka, no? Kumikilos-kilos ka, sinusuntok ka, sumusuntok ka rin, di ka sigurado kung aabot ka ng 12 rounds dito eh. Eh, si General Torre, eh, medyo meron ng edad to. Although, police yan, siyempre active yan. Eh, siyempre, mas bata itong si Baste Duterte. Di rin natin alam kung nag-iensayo yan para paghanda nito pakikipagsuntukan dito kay General Torre. No? Tuloy natin yung interview dito ni General Torre para ipakita sa inyo. Hindi po ito fake news. Totoo po ito. No? Totoo po ito. Ito yung interview sa kanya.
Mga urot talaga kayo eh. Pero tama-tama dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this moment or this opportunity for to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming kung
Ayun, no? Sabi nga niya, charity boxing match. Kaya sabi ko, okay, sige, pwede yan para sa akin. Kasi kung suntukan lang at wala naman na mangyayari para magpasikat, wala pong kwenta yun. Ayan, si General Torre, sabi niya, gagamitin yung opportunity para itulong, i-donate yung mariraise nilang fund kasi nga maraming baha, baha ngayon, walang tigil yung ulan. Maganda yun, no? Tuloy natin yung kanyang sinasabi dun sa interview niya.
Kung para mabilis, this coming Sunday sa Araneta, 12 rounds, pwede. 12 rounds sa suntukan para maganda at para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's place their merchandise before each round. So
Isipin mo, gusto niyang gawin sa Araneta Coliseum pa, marami manonood doon, siyempre. Pre-viewing yun. Diba? Kaya lang ang tanong eh, meron kaya mag-i-sponsor dito? Sana meron. Kasi meron naman pong purpose yung gagawin nilang bakbakan eh. No? Di na mahalaga kung sino mananalo dyan. No? Kung matalo si General Torre kasi medyo may edad na. Baka sumpungin ng rayuma ito eh. <laughs> Hindi. No? Eh, siyempre si Baste medyo mas bata yun. No? Kung sino mamanukin nyo, mga kababayan, i-comment ninyo dyan. Tuloy natin yung
12 rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo.
Sir, can you give us a background? Naghamon ba siya? Paano ba yung nangyari?
Well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. And well, sa atin naman, whether he's serious or not, sa atin, let's just put this on a better better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, boxing na lang para madaling i-set up.
Ayan nga, ano. Hinamon ni Baste itong General Torre sa social media. Siyempre, yung post niya na kilalang tao eh. Madali pong magti-trending yan eh. Bali-balita yan eh. Hanggang sa nakaabot sa kanya. At kanya nga nga papatusin ito. Siguro naisip din ni General Torre na sige, gamitin natin itong opportunity na to para itutulong natin yung mariraise na fund, di ba?
At gawin natin this coming Sunday, 9 o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to Set up a boxing ring. Hopefully, they will. They will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan gym ang gusto niya.
Sir, nakikita ko yung mga comments sa social media. Bakit kailangan mong patulan si Baste?
Ay, hindi naman. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, sigurado maraming sponsor nito and everything that, all the proceeds that we'll raise, we will donate to charity. Ako, I'll donate to charity kung ano man ang maging part ko rito. At para sa mga nasalanta ng bagyo at baha ngayong nakaraang masamang panahon na ito.
Sir, kung Sunday na, may time pa ba para mag-practice?
Ay, hindi naman kailangan, sa tingin ko naman, eh, charity boxing match, eh, kung magkasakitan, konti lang yan. Eh, unless, eh, lakasan lang ng loob yan. Eh, sa akin naman, well, pareho lang naman kami siguro walang practice or baka kung nag-practice siya, okay lang din. Let's see. Let's see.
Pero nagkabiglaan ito, mga <laughs> kababayan. Nakakatawa na ano eh. No? Pero okay, sige. Kung itutuloy nila yan sa Araneta Coliseum o kung hindi naman daw sa Araneta Coliseum, o kung maghahanap sila ng venue kung saan sila magbabangasan o magbo-boxing. Di ba? So, <laughs> kung iisipin ko, kayo, sinong mamanukin niyo dito, mga kababayan ko? Si General Torre, police to, siyempre. Everyday ang ano niyan, activity niya. Meron gym yan sa, ano eh, siyempre sa mga PNP, may sariling boxing gym yan. At kita niyo yung training, no? Mukhang marunong din. Tingnan natin yung kay Baste. Eh, wala pang update si Baste Duterte kung itong pagtanggap ng hamon ni Torre, General Torre, ay kung siseryosohin din ba niya. Kasi balita ito eh. So yan yung ating nakakatuwang, nakakainis na balita ngayon, mga kababayan. Comment kayo dyan, share yung video, subscribe. Ganito na lang. God bless.